At sa ating pong balitang sports, magtatagpo sa PVL Finals ng PVL ang Chery Tiggo at PLDT High Speed. Tunghayan ang sports balita mula kay JC Pancho.
Dumako naman tayo sa balitang sports. Finals on the way na. Dahil sa wakas ay magtatagpo na ang Chery Tiggo Crossovers at PLDT High Speed Hitters para sa Premier Volleyball League on Tour Finals. Nagkalaglagan na matapos ang mainit na tagpo sa Premier Volleyball League Semifinals dahil maghaharap na ang Chery Tiggo Crossovers at PLDT High Speed Hitters para sa inaasam-asam na kampyonato. Balik finals na kasi ang mga veteranong manlalaro ng Crossovers matapos mailaglag ang koponan ng HD Spikers kahapon, Martes, Agosto 12 sa Smart Araneta Coliseum. Pinangunahan ito ni Ara Galang, ang naturang player of the games, at Cess Robles na may parehong scores na 15 puntos. Habang si Amy Hernandez naman ay minarkahan ang kanyang pagbabalik sa 12 puntos. Samantala, patuloy din naman na hinangaan ni Rene Peñafiel ang entablado na nakapag-ambag ng score na 10 puntos. Gayun din ang kapwa nito rookie na si Erica Deloria na pumasok sa clutch at umiscore ng apat na mahahalagang puntos. Dahilan para tulungan ng Crossovers na idispatcha ang HD Spikers sa score na 25-17, 16-25, 25-21, 25-23. Sa kabilang banda, sa unang pagkakataon nakapasok ang PLDT High Speed Hitters sa finals matapos talunin ang koponan ng Creamline Cool Smashers sa isang mainit na tunggalian na umabot pa ng fifth set. Saad ng player of the games na si Savi Davidson na kumamada ng 34 big points, luha at pawis at gustong-gusto niya ang bawat nangyari sa naging laban. Bukod pa rito, pumalo ng sapat na suporta si Kim D na may score na 14 na puntos. Samantala si Majoy Baron naman ay tuloy-tuloy ang pagpapakita ng depensa sa net na nakakuha ng tatlong solidong blocks. Si Mika Reyes at Joby Prado naman ay nagpamalas ng 8 puntos na opensa tungo sa kanyang score na 27-25, 22-25, 19-25, 25-16, 15-10. Maghaharap ang Chery Tiggo Crossovers at PLDT High Speed Hitters ngayong linggo, August 17 para sa PVL On Tour Finals. At iyan ang Balitang Sports. Ako si JC Pancho. Balik sa inyo, Henry, Mia at Vanessa.